Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Inihain ni Las Piñas Representative Mark Anthony Santos ang panukalang batas na layong magbigay ng Universal Social Pension para sa lahat ng ating mga senior citizens, anuman ang kanilang katayuang pang-ekonomiya. Sa House Bill No. 1296, iminungkahi niyang alisin ang indigency requirements sa kasalukuyang batas upang masiguro na walang lolo at lola ang maiiwan. Sa kasalukuyan kasi, tanging ang mga indigent senior citizens lamang ang mga nakakatanggap ng ₱1,000 na pensyon mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Kaya sa panukala, lahat ng Pilipinong edad 60 pataas ay makakatanggap ng pensyon na iaangkop sa inflation at sa kasalukuyang cost of living. Punto ni Representative Santos, mas mataas ang gastos ng mga senior citizens dahil sa sakit, gamot at pang-araw-araw na pangangailangan, kaya kailangan nila ang mas matatag na suporta. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, umabot sa 171.55 billion ang health spending ng senior citizens noong 2018 na karamihan ay personal na gastos. Ipinapanukala ring ilipat sa National Commission of Senior Citizens ang pamamahala at distribution ng pensyon para sa mga episyente at transparent na proseso.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!